Tandaan nyo guys, yung mga company ngayon, ang hinahanap nila yung mga programmer na maraming skills, no? Pero kung fresh graduate pa lang kayo at nakita nila na marami kayong alam na skills, kahit basic pa lang yan, mai-impress sila sa inyo. So paano natin guys pwedeng ma-improve yung ating mga skills sa programming? So number one dyan guys, no, kung wala pa kayong mga budget, may marami namang mga free courses online gaya ng YouTube. So maraming mga free tutorials dyan about programming na pwede nyong panoorin. At syempre meron ding mga paid courses gaya ng Udemy. So pwede kayong bumili ng mga courses sa kanila. Ang kagandahan lang guys, no, kapag sa mga paid courses, structured na yung mga lesson. So susundan nyo na lang. Kaya lang, medyo pricey lang, no? Medyo mahal lang yung mga courses na yon. At kailangan nyo bilhin isa-isa uh, per course, no? Pero guys, kung naghahanap kayo ng mga Tagalog courses about web development, so pwede nyong itry guys itong course natin sa Pinoy Code Camp, no? So dito guys, pwede kayo matuto ng web development gamit itong mga bagong technologies. At sa course na to guys, may kasama rin itong mga source code at ebooks. So kung marunong kayo guys ng mga technologies na to, sure ako na makakapasa kayo sa mga technical interview at exam nila.